Yan. Bumagsak na naman tong ano, trapal namin. <laughs> Iakyat ko na naman yung ano. Ayan. Yung sila ni. Napuno na kaagad? Napuno na kaagad?
Eh, yung sa ano to?
Saan? Ah, yung ano, yung box, cargo box sa sasakyan. Kulay blue, dyan yung mga ano, recyclable. Nalagay yung mga karton, ganyan. Tapos kailangan ano, pira-piraso, yung naka ano siya, nakatupi.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Oh, kasya.
Pwede naman yung ganyan, di ba?
Oo, oh, pwede yan. Basta ano, hindi siya yung <laughs> Hindi siya yung labas na labas talaga.
May mas malala pa nga. Hindi ko pinagawalis ko.
Yung dalawa doon. Ayan. Medyo ano, may nararamdaman ako ngayon eh. Siguro ano na to, pag transition na naman ng lamig at init. Ayan. May nararamdaman ako. Ito, hinayaan na namin to. Saan na yung dalawa? Ito yung mga pinagtanggalan namin, no? Ipira-pirasuhin para ano, maitapon. Ba? Galing magwalis ah. Talagang ano ah.
Walis na.
<laughs> Simula na ng ano, fall. Ayan. Ay, yung ilaw buhay pa. Excited tong puno namin, no? Dati hindi naman excited yan. Nauna siya ngayon sa mga ibang puno na katabi niya. Ay, itong isa. Ayan. Medyo excited din. Galing ni Dylan ah. Ba tayo? Yung last vlog na napanood nyo, papakita namin sa inyo kung ano yung natapos namin. Sabi. Ayan. Natapos namin yung mga cabinet. Yan na lahat yung 1,000 plus. Ayan. 1,300 yata yan. Ayan. Hindi namin kinabit yung ano nila. Yung para sa loob. Kasi lalagay muna yan eh. Lalagay ng mga gumagawa. At least, nabawasan na yung trabaho nila magbuo. Kasi mahirap di ibuuin yan eh. Nahirapan din kami.
Ito sa taas to eh. Sa range. Yung range nasa ilalim siya. Parang exhaust fan niya pag nagluluto. Yun. Yung mga nag-message kasi kung natapos daw namin. Ayan. Ayan yung natapos namin. Walang pintuan.
Have pizza?
Ano sahod mo? Pizza?
Boba.
Yeah.
Sa pagtulong ng ano. Napagod ka agad, parang wala namang nangyari.
Wala ka naman tsinelas mo, Dylan.
Oo, kay Papa yan eh.
Yung tsinelas mo, oh.
Ay, yung tsinelas mo.
Dirty.
Ay!
Dirty.
Ano yan? Ay naman yan.
No.
Ano yung ganyan?
I don't want.
Binabawasan nila yung nalalaglag na dahon. Ano, pizza?
Yeah.
Okay. Yung order namin ng ano, ito na yung order ng mga nagtrabaho. <laughs> Dylan, Dave, Lian. Saan yung mga yun? Naligo. Ang daming labahan, no? Ano luto niya? Ulam? May bago sila eh. Oh, yan.
Ayun, may pepperoni, may ham.
12.99 to eh. Bagong ano. Parang ano. Kumawala yung mga ham. Parang sunog, no?
Baka hindi pa masyado nilang ano.
Tapos yung kanilang cheese.
Cheese.
May promo sila sa September 25, $5 lang.
Ah.
Isa.
Hmm?
Bili tayo. Merienda nila. <laughs> 7.99 na kasi to. Tapos ito.
Ano tayo chicken na tubig lang?
Okay lang yun. Ayan o. Sarap to. Kain tayo. Kain. Medyo parang nasunog nga to, no? Umibabaw yung ham.
Look, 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 look.
Wala. <laughs> Kain, kain tayo.
This is Kuya's favorite.
Ha?
This is Kuya's favorite. Kuya, I got your favorite food, the pizza!
<laughs> Kain na, kain. Yun. Kagulo na.
Oh.
Masarap din, no? Nasunog lang yung ano, ham sa ibabaw.
Nasunog.
Masarap siya.
It's melt. Oh my.
Kain.
Diba gusto mo yun, Dylan?
Ano gusto mo yan?
Yeah.
Yun ang order natin.
Hmm? Yan na lang, di na pizza. <laughs> Parang ano, sunog pati yung cheese, oh. No?
Nagmantika na masyado, nasunog na.
Mm.
Baka doon sa pinaglagyan.
Pero okay pa rin naman. Ayan, nagluluto ng tinola. Ulam namin, tanghalian.
Tanghali.
Ay, hapunan. Hindi pala ako nagtanghalian.
Alas 11 na tayo kumain.
Mm. Ayan. Tatapos ko lang mag-trim ng mga dahon. Ay, mga halahalaman. Masyado ng crowded eh. Ayan. Tapos may binigay pala sa akin yung ano, kapitbahay. Anong tawag dito? Ay?
Oregano.
Oregano. <laughs> Hindi, ivy daw, ivy. Pero parang oregano, di ba? Ganda oh. Eh, salamat, salamat. Kay Dallas. Yan. Binigyan niya ako ng halaman. Tapos to si Lani, nag ano, oh, online selling.
Online selling.
<laughs> Nag-aabang. Nagpapaabang ako ng t-shirt eh, ano.
Kay Bugs Galore.
Anong pangalan daw?
Si Bugs Galore.
Bugs Galore, yun. Shout out Bugs Galore, ha. Ayan, pag napanood mo to, malamang hindi nanonood sa amin si Bugs Galore eh. Shout out sa'yo, Bugs Galore.
Bugs Galore.
<laughs> Ayan, nag-aabang ng t-shirt kung ano-ano. Ayan. Tapos, kukunin ko tong dalawa. Lilipat ko doon sa malaki para makatulong sa paglilinis muna. Ay, sabi? Sabi niya?
Sabi niya, alisin natin yung mga Marcel.
Ah, Maricel ang pangalan.
Marcel.
Mine lang ng mine.
Tapos ika-cancel.
Cancel ang cancel. May bago palang pangalan, Maricel.
Marcel.
<laughs> Ayan. Bali, ano, yun nga pala, may nag-comment sa akin na ano, kasi ilang araw tayong wala upload? Mga dalawa?
2 days.
Dalawa, tatlo, parang ganon. Ayun, kagagaling ko lang kasi ng sakit. Ayan, pero medyo okay na ako, ayan.
Uso ngayon.
Uso ngayon dito, nagkaano ako, trangkaso. Ibang klase. Ibang klase yung trangkaso ko. Naka-isolate nga ako eh. Ayan. Naka-isolate ako ng ilang araw. Doon ako sa kwarto ni Dave natutulog. Ayan. Pero ngayon, okay na ako. Nag-test naman, okay naman. Ayan, wala na akong lagnat. Pero hindi pa rin ako pumasok ngayon. Sick leave, kaya no work, no pay. Ayan. Kasi ang binibigay sa aming sick leave dito, tatlo lang. Tatlo lang, eh, nagamit ko na. Three sick leave isang taon. Hindi katulad sa Pilipinas, ilan? 15 yata, 16.
Oh, parang 10 ata yung BL.
Parang gano'n, no? Oh, parang gano'n yata. Parang ako 15 yata sa dati sa trabaho ko. Dito kasi sa trabaho ko, tatlo lang ang binibigay.
Pero marami ka naman BL.
Oh, yung BL ko naman marami. Ayan. Bali na sa 20 kasi 10 years na ako eh. Ang problema yan si Lani, wala. Walang BL, walang sick leave yan. Sa Teams, no work, no pay yan.
No work, no pay.
Kaya yun. Depende sa kumpanyang makukuha nyo pagka pumunta kayo dito sa Canada. Yun. Pero mag-comment nga yung mga taga-ibang Canada dyan, taga-ibang Canada, yung mga taga-Canada dyan na malaki yung sick leave nila o ilan yung BL na binibigay sa inyo at ilan din yung sick leave o wala ding binibigay sa inyong sick leave o BL yan. Para malalaman natin, ha? Comment kayo dyan. Yan. Pero ako ngayon, medyo okay na, nakarecover na. Ayan. Yung napanood nyo yung last vlog, yun, nagkasakit na ako noon, kinagabihan. Bumigay na yung katawan ko. Kaya yun, continue ulit tayo sa pagbablog at saka pag-edit. Kasi nakapag-edit na ako kagabi. Yun yung na-upload natin. Kahapon, yan, kagabi. Ayan. Ano, meron na?
Wala pa, bag pa lang siya.
Bag siya, bag. Inaabangan namin t-shirt, ganyan. T-shirt, sapatos. Mura kasi binibenta dyan eh, no? Mura. Free delivery pa. Taga saan yan?
Esteban.
Oh, taga Esteban ha. Shout out Bugs Galore, Esteban. Free delivery within Regina. <laughs> Pag sa Regina, dinideliver niya. Ayan, ayan. Ayan, linis muna ako ng aquarium. Yun. Tingnan niyo yung labas. Ano, taglagas na. <laughs> Oh, di ba? Nauna nang nalagas tong puno namin. Ay, sa kabila yun. Pareha sila. Oh. Niipon lang tapos lilinisin. Ayan. Kaya no. Bilis ng panahon. Fall na uli. Tapos winter na naman. Ayan. Then snow na naman. Marami na namang snow. Pero ito yung pinakamagandang ano. Ano ba yun? Magpa-picture kasi yung tinatawag na fall colors. May pula, may violet, may dilaw, ganyan. Ayan. Pang ano ba? Instagram. Tsaka Facebook. Ayan. Sundin na natin si Lani. Let's go, Dylan.
Yeah.
Okay. Ayan. Medyo okay na ako ngayon. Nakarecover na. Pero hindi pa 100%. Siguro mga 90. <laughs> Ayan. Mahirap magkasakit dito. Wala kang kikitain. No work, no pay. Pero lang kung maraming sick leave binibigay yung company nyo. Pero yung company namin, tatlo lang. Eh, yung ibang company nga, di ba, wala. Katulad kay Lani, yung company nila, ano, walang ano, sick leave. Ang daming pulis, oh. Police car.
Ah, dito yan, may ano yan, sa school. Parang may mga, yung tinuturo-turo nila. Tuturo yan yung mga polis. Ang dami ah. Hirap pag ano, wala kang sick leave. No work, no pay. Walang pera. Walang papasok na pera. Pero kailangan natin magpahinga, di ba? Siyempre, hindi natin pwedeng pilitin yung sarili natin na pumasok pa rin kahit may sakit na tayo, di ba? Uso kasi ngayon dito. Wala kang gawa sa baba. May mga gumagawa, wala. <laughs> Yung iba may sakit. Nagkasakit din yung iba. Tapos yung iba pagaling na. Kaya yun. Uso. Kaya tigil muna. Yung gumagawa. Walang gumagawa <laughs> ngayon sa baba. <laughs> Lahat kami nagkasakit. Pero itong ano na to, itong hindi ko lang alam ha, hindi lang kung sa mali ako ha, pero comment yung mga taga-Canada. Parang nagkasakit ngayon yung mga matatanda. Yung mga bata, ano lang, mild lang. Ewan ko. Parang ganun eh. Okay na yung ano. Ito, Popeyes yan ay sa gilid. Hindi nakita eh, no? Popeyes. Ito na yung Uber. Ba't sa likod ka?
Nakita ko ano.
May CCTV. <laughs> Yung Popeyes, no? Parang inuuna nila yung parking, no?
Parking.
Yung parking, ano yan. Yung mga parating dito, tapos dito titira sa community na to, o di. Sakto yan, November yan, gawa yan, feeling ko lang. Mabilis lang naman nila gawin yan pag na ano nila yung pundasyon. Kahoy lang naman dito eh, you know. Parking, no? Malaki, no?
Hmm. Sabagay, malaki naman talaga yung ano kasi.
Oo, yung Popeyes, no?
Kailan mo nakapasok?
Walang pasok si Dylan, Wednesday. Kala ko yung pasok ni Dylan, ano, Tuesday, Thursday lang.
May Friday.
Hindi pala, Tuesday, Thursday, Friday, no?
Hmm.
Kala ko some Friday lang. Yung kumbaga minsan lang. Kumbaga pag Friday, nagsasama-sama sila lahat.
Oo.
No, yung pumapasok na Monday, ano, Wednesday. Kumbaga nami-meet nila once a week.
Hindi ka pumasok nila? Ha? Dila?
Eh, tulala. Kasi napagod sa school.
Ah.
Ayun o, all corners are crosswalks. Oh, di ba? Kahit wala ng pedestrian lane, no? Basta yung mga corner, tatawid na yon.
Pagka may tatawid.
Ano yon? Priority. Tsaka dito naman, malayo pa lang, nakikita nila yung tatawid. Tumitigil na. Ano dito eh. Yung mga pedestrian, ano, powerful talaga dito.
Dapat may mga pulis.
Ang daming pulis nga oh, na ano, sasakyan.
Ah, baka may ano yan sila. Training, training na naman.
Hindi katulad doon sa Pilipinas, pag pedestrian ka, takot na takot ka, ano?
Di mo alam kung tatawid ka ba.
Oo, hindi mo alam kung tatawid ka o ano ba. Tinaw si Rice, di ba? Pag umuwi ng Pilipinas. Eh, shout out sa'yo, Rice. Nasa Boracay na naman eh, no? Ah, madilaw na dito sa atin, no? Mga puno. Yung sa kala, ay sa kala.
Tayo, maraming basura.
Yung sa kapitbahay lang natin isang lumalaban, no? Green pa. Medyo green pa siya.
Di nga yan nag-ano, di ba? Hindi naglaglagan yan ah.
Yung last year, no?
Oo.
Matibay nga yung puno nila, no? Yung, mamaya na lang uli. Wow. Kagigising lang namin lahat. <laughs> Eh, gising namin, no? 6. Mga 6 o'clock yan. Advance na eh. Tulog ng tanghali. Tulog ka ng tanghali, Dylan? Ha?
Huh?
Yeah. Ay. Kamusta na ating mga fish? Inayos ko uli ito eh. Ay. Ba't ganon? Hindi na umandar yung isang nilagay ko. Yun. <laughs> Dumating na yung ano. In order kong shrimp. Dylan, oh. Ayan, oh.
I don't see anything.
Ayan, oh, maliit pa sila.
I don't see anything.
Ano to ah? Itong shrimp na to, $25 lahat to ah. Eh.
But I don't see anything.
<laughs> Maliliit eh. Ayan oh, $25 yung shrimp na yan. Jade shrimp. Maliliit pa eh. Oh, ayan. Malagay natin doon sa isang ano. Ganyan kamahal ang shrimp dito.
But I don't see
<laughs> Ano, Dylan? Wala ka nakikita. Kahit sila, wala naman nakikita din eh. <laughs> Hindi ko kasi ma-focus. Ayan oh.
I don't see anything.
Hindi.
I don't see anything.
Eto, tignan mo oh. Oh.
I don't see anything.
Okay. Ayan. $25 lahat yan. Ilang piraso nung binigay sa akin? Sa dalawa, 2, 2, 4, 5.
What?
Lima? Ayan, 1. Oh, lima yata o anim. May kumano. Ayan. <laughs> Lalagay kasi natin dito. Hindi natin lalagay dito, baka kainin eh. Doon sa kabila, yun doon. Doon muna sa mali, ano, solo sila. Ano, gutom na kayo?
Yeah.
Gutom na yata ito mga to eh. Oh, di ba?
Papa,
May shrimp din dito eh, di ba, Dylan? Nakita mo na yung shrimp dito? Malaki na yun eh, no?
No. Don't see anything.
Dalawa sila. Yung inayos ko, hindi ko na sila makita. Lumipat siguro ng pwesto.
Oh, and I see them.
Hmm?
I see the shrimp that's hiding.
Oo. May sipon ka na? No?
Just a little bit.
A little bit eh. <laughs> Lahat na nagkakasipon. Yung transition ng lamig at init. Fall na kasi. Ayan oh. Dylan. Nandiyan na sila, naglalangoy-langoy. Lima. Lima sila eh. Ayan oh.
I don't see anything yet.
<laughs> Naasar talaga si Dylan. Wala daw nakikita eh.
No, I see one. That's it.
That's it. Yan.
You just saw your
Ngayon, wala na nag-comment, nahiya na.
Me.
Ayan, naka-live kami ngayon.
Oh, that's
Tapos, magbababay na kami. Pero sa shoutout natin yung mga magko-comment. Wala na. <laughs> Wala na nag-comment. Ayan. <laughs> Wait natin. Kahit may isang mag-comment man lang. Ayan. Oh, wala talaga. Parang wala na yata nanonood ah.
Ala, ang tagal. No?
This is not.
Ayaw mo pasama sa vlog yung mga nag-comment. Yun! Anton Ko. Hello, Mark. Yan. Shoutout sa'yo, Anton, ha. Ayan. Masasama sa vlog ang comment ni Anton. Ayan, oh. Anton. Anton ko, shoutout sa'yo. Ay, God bless you, Dylan. Ayun. Leonila Akol. Hello from NHL and Steve
Hindi ko pa shoutout kanina.
Thompson. Steve Thompson watching here from Niagara.
Ay, ano mo na si ano, Rochelle.
Oh, Rochelle, shoutout sa'yo.
Birthday.
Happy birthday, Rochelle. Ayan, ha. Kasama na sa vlog, ha. Anton, humabol pa ho. Pinoy Avenue, hi Mark and family, stay safe yon. Shoutout sa inyo, Pinoy Avenue. Si Leonila Akol, yan. Kay Steve Thompson and Neil Leonila Thompson. Ella Marie Roa Calpo, yan. Shoutout sa'yo, Ella Marie, hello Mark and family. And ito yung binabasa ko, ayan ah. Yung mga comment. And Rochelle, yan. Shoutout sa'yo. Happy birthday. Ayun.
Ilan taon na si Rochelle?
Ilan taon ka na, Rochelle? <laughs> Ilan taon ka na, Rochelle? Yan. Wala na bang hahabol?
Not again.
Para ano? Na magko-comment? Ayan, wala na. Ayan. Maraming salamat sa mga nag-comment at na-shoutout natin. Ayan. Ano to? Yun. Salamat, salamat. Ay, may. Yun. Ella Marie. Oh, kala ko may bago. Ayun. Thank you sa shoutout. Yun. Welcome. Yun. Papaalam na kami sa ano, sa live. And shoutout din Lee Castro. Shoutout Lee Castro. Ayan. Yung <laughs> katatapos lang natin na mag-live. Yan. Maraming salamat sa mga nag-comment sa live. Tsaka sumama sa live namin. Salamat. Kakain na kami. Ayun, luto mo. Ba't ibang takip nito?
Kasi, ano, diba, pang ano yan, pang piyesta.
Wow! Espesyal! Ang piyesta! Kain tayo. Ito yung kalderetang buto-buto na ano, lasang adobo. <laughs> Gutom tuloy ako. Kain tayo ha, kain tayo.
Pwede pala itong ihanda sa Sabado, no? Kakain kaya sila?
No choice.
No choice.
Walang ulam.
<laughs> Kain tayo.